At balik po tayo dito sa may Commonwealth Avenue. Sa pagkakataong ito po ay tumila na itong malakas na ulan. Pero alam po natin mula kay Attorney Francis Tolentino, Chairman ng MMDA, kung may mga lugar na binaha po ba. Magandang hapon po, Chairman.
Ay, magandang hapon, Jiggy. Magandang hapon sa inyo mga taga-subaybay.
Opo, ano pong monitoring nyo dito sa nangyaring pagulan? Meron po ba mga lugar na binaha?
Yung pagulan kasi, naunang malakas sa Quezon City, tapos sa may southern area sa Muntinlupa, hindi kalakasan sa Makati.
Opo.
Yung sa may Commonwealth, sa may area ng Quezon City, ang nagkaroon ng tubig dyan doon sa may underpass, malapit papuntang Batasan, pero gutter deep lang po yon at passable naman. Natural po na pag may tubig, kahit bahagya, eh, nag-slow down po yung mga sasakyan.
Opo. At sa ngayon ho, wala naman kayong na monitor nga na maraming naimbak na tubig sa ilang lugar, sa ibang mga lugar.
So far po wala naman dahil tumila na rin at ang naging dahilan nga lang po eh nagbabagal po yung mga sasakyan at nagkakokos po ito ng traffic delay.
Opo. Attorney, kumustahin ko rin po yung kondisyon ng mga drainage, lalo ngayon, ibang ibang klase talaga yung mga pagulan. Nasa kondisyon na po ba 100%?
Yung po mga drainage systems po natin, marami pong hindi pa tapos din ng DPWH.
Opo.
May mga ongoing drainage upgrading. So, ang exact number po, 39 na ongoing.
Opo.
Diyan po sa may Commonwealth, sa may Philcoa, for instance, doon sa circle mismo tapos, pero yung mga side street, may ginagawa pa ang DPWH.
Opo. Opo.
At marami po din sa lungsod ng Maynila, yung sa Blumentritt Street, dito po sa may Espanya, maging dito po sa may Plaza Dilao area, at maging sa lugar po ng sa may Parañaque at Pasay. So, ito po mga ito, nakabukas po ito ngayon eh. Hindi ito tapos pa. May matatapos po ng September, may mga matatapos po ng November. So ang tanong po ng ilan, bakit hindi tinapos agad? Yun po talaga ang timetable ng DPWH.
Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Attorney Francis Tolentino.
Ay, maraming salamat po. Sana po yung mga driver po natin medyo mag-ingat at dahil madulas po ang mga lansangan. Maraming salamat po.
Opo, maraming salamat po, Chairman. Thank you po.